Welcome to Elmer Sanchez Endozo Art, aka E S E Art. This is my vlog. three, two, one. For today's video nga pala mga lods, ito magagawa tayo ngayon dito ng props. Gagamitin to ng mga dancer po dito sa, sa atin po dito sa Lian. Kung mapapansin nyo, mga karton po yan mga lods. Uh, pinagdikit-dikit natin karton, siyam na karton po yan. Kaya ganyan yan mga, mga pinagdikit-dikit. Gagamitin po yan, ididikit po nila po ito sa kahon ng beer. Kaya ganyan po, hiwa-hiwalay po yung karton niya. Kaya nilagyan lang natin siya ng tape doon sa likod para hindi naman siya bumuka pagka nilalagyan natin siya ng painting. Dati na nga pa silang nakapagpagawa sa atin ng ganitong props. Noon, mga kahon pa noon, malalaking kahon na pinagpatong-patong. Ang ginawa naman natin doon yung nung sumali po sila sa sa dance contest po dito sa T V sa Wowowin. At sila po nag-champion po doon, mga bata pa po sila noon. Ngayon mga dalaga na sila. Tsaka binata, sa akin pa rin po sila nagpapagawa ng props nila sa sayaw. Ang ginawa nga pala natin doon nung sumali sila sa sa T V show na Wowowin, yung pinainting natin yung mukha ni, ni Willie Revillame tsaka yung kanyang mga T V host. Awa naman ng Diyos, sila po nag-champion doon. Sadyang magaling po talaga magsayaw mga batang ito. Ang nagpagawa nga pala natin sa atin ito si Konsehal Jeff Jeff Cabali po. Kagawad po yun dito sa Barangay Tres, Lian, Batangas po. Kagawad po siya. Siya po ang leader po ng mga bata. Siya po ang mga nagtuturo po doon sa mga bata sa pagsasayaw. Ang ginagawa po nga po pala natin ngayon mga lods, ito yung board member po dito sa amin sa First District ng Batangas, si si Bukal Army, ba Army Bausas. Yan po ang pinagawa po sa ating props. Dito nga po pala tayo nagagawa dito sa bahay po ng aking biyanan. Dahil medyo maliwanag po dito sa aming bahay. Pagka ganito hindi po pwede mag-video dahil ma mag-video dahil po madilim doon sa amin. Kaya dito tayo dumayo ng pagpapainting dito sa bahay po ng ating biyanan dahil wala naman po nakatira dito. Kundi yung mga bata lamang, mga bata, mapapansin medyo mamaya may mga pabalik-balik na po ditong bata sa atin dito. Sa mga hindi pa po nakapollow dyan mga lods, papindot naman ang follow button para lagi kayong updated sa mga videos na ating gagawin. At palambing na rin sa inyo ng isang heart. Hindi naman po siguro mahirap yung pindutin nyo lang isang heart po dito para patulong na rin po sa ating channel at pa, pa-share na rin ang ating mga video para marami po makapanood. Para kahit pa paano matulungan nyo rin itong ating channel para makasahod na tayo sa dito sa Facebook. Dahil kahit po pala monetize na, mahirap talaga makasahod dito. Kaya patuloy na rin po sa inyo. Kung nagugustuhan nyo po ang ating mga video, pa ang ating po mga ginagawang painting, ah, pa ano na lang po, pa share na lang po para marami makapanood. Yan, at malapit na rin po tayo dito matapos mga lods. Bale, ito nga pala mamaya, pag tatanggalin pa natin to isa-isa yung mga ano, dahil tulad po ng sinabi ko sa inyo kanina, ito po ilalagay sa kahon ng beer. Kaya atin po rin siyang tatanggalin mamaya isa-isa. Nasadya pong ganito mag-lettering yan. Yan mga lods, talagang nakakapagod po. Nakakapagod talagang ganito. Hi po sa inyo mga lods. Sana papalo nyo po ako, patulong na po. Ayan po mga lods, at napakaganda na po ng ating pong nagawa. Ito po ang napakagandang bukal namin dito sa Bukal Army Bausas. Ayan mga lods, at tatanggalin na natin itong masking tape sa likod dahil atin na siyang ipapatas para ma-deliver na natin siya. At tapos na po muli ang ating pong ginawang project mga lods. Sana po nagustuhan nyo. Don't forget to share.